Hala. Diyos ko po, Lord. Paano na yung mga tao dun sa baba? Paano na yung mga tao dun sa baba? Hala. Hala. Mga guys, oh. Hala. Hala, ang lalim na. Oh, paano tayo makadaan dyan? Hala, oh. Naku, paano na sila doon sa kabila? Hala, pupunta ka pa ron. Pupunta ka pa ron, te. Tingnan mo, ang lalim na, oh.
Hindi na ako makauwi.
Hala, ang lalim na ng tubig. Saan ka ba? Hala, ang lalim na, oh. Oo. Hala, huwag ka nang umano dyan. Lumusong.
Lumakas na lumakas ang ulan, eh, pati ito, babahain na yan.
Hallelujah.
Kanina pa yan?
Hala, para ng Para ng dagat, mga guys, oh.
Ulan, eh.
Hala. Hala, papasok na sa bakery, oh. Ano, delikado, oh. Yung kuryente ba, no? Oh. Ito, mga guys. Hala. Wala na, hindi na tayo makakatawid dyan. Naku, si kuya, inanuhan pa niya. Oh, naku, delikado. Diyos ko po.